Isang klase ng uod, mas mahal pa nga raw ng tatlong beses kesa sa ginto dahil sa napakahusay nitong gamit at benepisyo sa kalusugan ng tao. Ano nga ba ang klase ng uod na ito at bakit ito pinagpupuyatan at pinaghihirapang kunin ng maraming tao? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang kakaibang uod na ito na hindi lamang napakamahal ay napakahirap ding makuha. Ang uod na kung tawagin nga ay caterpillar fungus. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Maaaring takot ka nga sa mga bulati at uod na makikita mo sa dahon at katawan ng kahoy. Subalit papaano kung makakita ka naman ng uod na tinutubuan ng kahoy sa kanyang katawan? Hindi ba't higit itong nakamamangha? Ano ang gagawin mo kapag mayroong isang klase ng fungus ang pumasok sa katawan mo at kainin ka nga nito inside out? Marahil ay masasabi mo na sa pelikula lamang ito nangyayari. Subalit ganito ang sitwasyon ng pinakamahal na uod sa buong mundo. Ang mga uod na ito ng moth na kadalasang naninirahan sa ilalim ng lupa ang siyang kadalasang binibiktima ng fungus na ito. Matapos itong pumasok sa katawan ng mga uod, ay gagawin itong animoy kahoy ang katawan nito. At sa ulo nito ay sisibol ang animo na may sanga na uusbong sa ibabaw ng lupa. At ito ang isa na nga sa pinaka-rare na klase ng fungus na kung tawagin ay caterpillar fungus o Ophiocordyceps sinensis. Hindi lamang nakabibilib ang fungus na ito, kundi ito rin ay napakamahal at nagkakahalaga nga ito ng tatlong beses kesa sa presyo ng gold. Ang mga fungus na ito na caterpillar fungus ay matatagpuan kadalasan sa mga kabundukan sa Himalayas. Subalit matatagpuan mo rin ito sa mga Chinese market o mga Chinatown. Narito ang pinatuyong caterpillar fungus na $30 ang bawat gramo at minsan pa nga ay aabot ito sa $125 ang bawat gramo. Iyan ay sapagkat minsan lamang sa isang taon kung ma-harvest mo ang caterpillar fungus na ito, na kadalasan ay sa mga kabundukan ng Nepal, India, Tibet at Bhutan. Idagdag pa nga ang hirap nitong mahanap na iisa-isahin mo nga hanapin sa ilalim ng mga kapal na piraso ng damo. Ang uod na ito ay isang tradisyonal na gamot, lalo na nga sa mga Chinese. Ito ay mainam na nagpapalakas ng immune system at nagpapasigla ng katawan. Pinaniniwalaan rin na ito gaya ng Viagra ay maaaring gamiting aphrodisiac. Madalas nga nila itong isinasangkap sa mga lutuin, halimbawa na lang ay sa sinabawang manok. Ginagamit din ito bilang regalo o suhol sa ilang pagkakataon, sapagkat ito daw ay simbolo ng pagiging mayaman. Kung mas maganda ang klase at kalidad ng uod na ito at ang kulay nito, ay higit pa nga itong mas mahal. Noon ngang 2017, ang pinakamagandang klase nito ay nabili sa halagang $140,000 o tumataginting na 7 milyong piso sa bawat kilo. Sa Tibet nga ay isa ito sa mga pinakamagandang source of income ng mga may bahay o misis ng tahanan. Kaya nga, maraming mga lokal at taga rito ang nahuhumaling na nga sa paghahanap ng uod na ito. Dito kaya sa atin sa Pilipinas, meron din kaya ng uod na ito? Ikaw, susubukan mo rin kayang kumain ito kung ikaw ay mabibigyan ng pagkakataon? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Ano nga ba ang mga bagay na ito na animoy mga puting luha na dumadaloy mula sa bunga ng papaya kung ito ay inyong masugatan o kaya ay mahiwa? Napuna mo na rin ba ito habang nagbabalat ka nga ng bunga ng papaya? Marahil ay oo. Subalit batid mo ba na ang mga likidong ito pala mula nga sa hinihiwa mong bunga ng papaya ay napakaraming halaga? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman kung maraming ang puno ng papaya sa inyong probinsya, kailangan ay mapanood mo nga ang videong ito at nang malaman mo na, napakahalaga pala ng bagay na ito.
Pamilyar ba kayo sa prutas na papaya? At habang ito nga ay hilaw pa, ito ay kadalasang kulay berde pa. Madalas na pinipitas at ginagawa bilang sangkap na gulay sa putahe tulad ng tinola. Ngunit batid mo ba na sa ibang bansa pala, hindi lamang ang bunga nito bilang prutas at gulay ay napakahalaga, kundi ang katas o ang dagta nito o ang dagta ng hilaw na bunga ng papaya. Kanila nga itong kinokolekta, iniipon at napakarami palang gamit at halaga. Ang bagay na ito o ang dagta ng hilaw na papaya ay kinokolekta, pinatutuyo at ipinoproseso nga ay isa palang enzyme na kung tawagin ay papain. Ang enzyme na ito na papain ay kadalasang gamit sa pagpapalambot ng karne tulad ng baka, na matagal na ngang gamit bago pa nga madiskubre ang ilang mga meat tenderizer na meron sa merkado. Pinaniniwalaan ring mahusay na nag-aalis o nag-exfoliate ng mga dead skin tissue ang papain enzyme. Kaya nga kung iyong mapapansin, ay madalas ngang sangkap ang mga papaya sa mga sabon at skin products. Naitala ring isa itong mabisang sangkap sa papakari, isang gel na ginagamit bilang pampaputi ng ating mga ngipin. Alam mo rin ba na ang enzyme na ito na papain ay ginagamit na pampasarap at dagdag flavor sa paggawa ng beer, ale at mga fermented malt beverages? Naitala ring mahusay sa mga naiwang marka ng bulutong sa balat ang paglalagay ng papain upang mas mapadali ang paggaling nito. Subalit madalas ay allergic ang mga tao sa matapang na konsentrasyon ng papain sa dagta ng papaya. Kaya nga, bago ka magpahid nito sa iyong balat, ay siguraduhin hindi kayo sensitive sa matapang nitong dagta. Hindi ba't marami palang pakinabang ang dagta ng hilaw na papaya? Akala natin simpleng dagta lamang ay nag-uumapaw pala sa gamit at mga bisa. Mga bagay na nasa paligid lamang natin pero hindi lang natin pansin at hindi natin alam ang mga pagkakagamitan. Ikaw, mayroon din bang gamit ang katas o ang dagta ng papaya sa inyong lugar?
Dito na sa Best TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV.
Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang